Ibinaba ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa Cebu earthquake sa animnapu't walo mula sa naunang ulat na pitumpu't dalawa. Paliwanag ng N D R R M C, ang datos ay mula sa Management of the Dead and Missing Cluster na pinamumunuan ng D I L G kung saan mas mahigpit na isinasagawa ang validation at accounting ng mga nasawi. Hiniwalay naman ang ulat ng Cebu P D R R M O na nagtala ng pitumpu't tatlong bilang ng mga napaulat na namatay. Batay sa pinakahuling datos, mahigit three hundred sixty-six thousand katao o halos eighty-one thousand families mula sa one hundred six barangay sa Cebu ang apektado ng lindol. Sa bilang na ito, one thousand seven hundred ninety-five individuals ang nananatili sa mga evacuation centers. Naitala rin ang five hundred fifty-nine na mga sugatan habang mahigit limang libong mga kabahayan ang napinsala sa Central Visayas. Karamihan ay sa munisipyo ng Medellin, San Remigio, sa Bogo City at Daanbantayan. Bukod dito, nasa three hundred thirty-five facilities din ang nasira, kabilang ang mga paaralan, government facilities, simbahan at mga pribadong establishmento. Bagamat malaki ang lawak ng pinsala, ayon sa N D R R M C, wala pang tinatayang halaga ng danyos dahil nagpapatuloy pa ang structural assessment. Samantala, patuloy naman ang pagtutok ng mga lokal na pamahalaan at national agencies sa relief at rehabilitation, kabilang ng pagbibigay ng tirahan, pagkain, tubig at agarang atensyong medikal sa mga apektadong residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.